Almusal ng puyat, karaniwang dinadayo ng mga empleyado, swak na swak sa budget nila, tamang-tama sa uwian nila at yung mga papasok sa umaga.
Saan nga ba makakarating ang 20 pesos ngayon?
20 pesos, meron ka ng pansit, spaghetti, champorado, sopas at lugaw.
All in sa halagang 20, midnight snack ng mga puyat, kahit sa mga bagong gising ay pwedeng pwede. Sugurin natin at tikman itong 20-20 kainang matatagpuan dito sa bayan ng General Mariano Alvarez, Cavite. Mangantar mga Kabs!
Kainan na mga Kabs!
At welcome dito sa General Mariano Alvarez GMA Cavite, tol.
Oh, ayan, tol.
Para dito sa 20 pesos lang na almusal ng puyat.
Ikaw ba, tol? Puyat ka ngayon?
Kahit papaano may tulog naman.
May tulog naman.
May tulog naman. Hindi naman puyat na puyat. Pero itong kakainin natin, pwede naman kahit hindi ka puyat.
Oo.
Almusal naman to, almusal sa gabi ang ibig sabihin. Ano nga ba meron tayo, tol?
Meron tayo rito spaghetti, meron tayong lugaw, meron tayong champorado, meron tayong pansit, at meron tayong sopas. Lahat yan, tol, bagong luto. Nakita natin nung niluto lahat yan.
At lahat yan, tol, 20 pesos lang.
Yun ang pinakamaganda sa lahat.
Napakamasa din ng place, pero bago tayo magdaldalan, eh kainin na muna natin at tikman.
Kainin na natin, tol.
Sa akin na muna tong lugaw. Unahin ko sa lugaw.
Sopas na ako agad, tol.
Pero yung set natin parehas lang naman eh. O, sige.
Oo, parehas lang.
Uy, ang lapot to, parang oatmeal. Excuse nga po pala sa mga background noise. Nasa tabing kalsada tayo. Cheers.
Cheers!
Ito yung texture na parang ano, parang oatmeal. Tapos malapot yung lugaw. Pero yung luya, talagang lasang-lasa. Lugaw talaga siya. Straightforward yung lasa. Texture lang ang pagkakaiba.
Same lang dito, tol, sa sopas. Yung sopas naman nila, merong mga gulay, mga repolyo, tapos may sahog na hotdog. Yung mga kilala nating lasa ng sopas na mabibili natin sa tabing kalsada.
Tama. Well, sa halagang 20 pesos siguro, hindi tayo mag-expect ng mga bonggang-bongga dito, no?
Oo.
Straightforward na lasa po ang meron dito. Meron sila ditong spaghetti na paboritong anak.
Ha?
Paboritong anak na spaghetti. Ayan, no?
Bakit?
Kasi ang dami hotdog mga kabs. Ayan, oh.
Ah!
Spaghetti and ketchup. Yung naalala ko nung grade school ako, ganito lasa ng spaghetti sa canteen eh.
Oo. Tsaka minsan, tol, talagang aminin natin, nagkikrave tayo sa ganitong klaseng spaghetti.
Oo, ito yung pinaplastic na spaghetti, tol.
Oo.
Na parang may lasang gatas din eh, no?
Lasahan mo yun?
Ketchup parang gatas, parang ganon. Yan, yung kulay na ganyan. May konting tabang siya kasi 20 pesos lang naman. Pero, goods na goods, mabubusog ka dito.
Nakaka-enjoy, tol. Para tayong may buffet ng mga almusal dito.
Para kaming estudyante. Ito, nakita natin paano niluto to.
Oo, tol.
Ginisa to. Tapos may mga gulay at saka kung ano-ano pa. Ganyan to, oh. Tama-tama yung lasa ng toyo. Okay yun.
Tsaka syempre, tol, kagaya ng hinahanap natin pag bumibili tayo ng pansit, may kasamang kalamansi yan, tol.
Yan nga pala.
Yan.
So yung pinakasahog niya, yung kikiam, parang, alam mo yung kikiam na ano, yung tuhog-tuhog.
Kikiam nga, tol. Pati dun sa lasa ng noodles, nanuot yung lasa ng kikiam.
Oo nga no, hindi ko alam kung nung ginisa kasama na yung kikiam o sinahog na lang nung may sabaw na. Oo nga tol, bawat subo mo ng pansit, masama yung kikiam. <laughs> Nakakatuwa no, kasi ano yung in-expect mo sa 20?
Oo.
Di ba dapat walang lasa? Okay, okay pa rin yung lasa.
Kumbaga, yung halagang 20, pampabusog yan, tol. Di ba?
Champorado mga kaps. Nilagyan nila ng gatas on top. Siyempre, mix natin. Bago mo tikman, haluin mo muna para mag-combine na yung dalawa. Choco na gatas.
Masaya ka na dyan sa kinakain mo na yan.
<laughs> Okay na okay, tol. Pang-almusal.
May baon ako rito, tol. Hindi naman nawawala to. May baon tayong swak pack dito, tol. Ayan, no. Ito yung masarap, tol.
Oo nga naman.
Yung hindi mo gagalawin yung powder, angat mo na ng konti. Ayan. Oh.
Goods, goods. <coughs> Painumin muna natin sa tubig at mag-blip muna tayo. <laughs> Kain muna tayo, tol, kaysa baka ano pang mangyari dyan. Kainin ko na to. Let's go! Ang hirap din mga kap, pag puro carbs.
Ang bigat eh.
Tiglima kami, so 20, 20, 20, hindi naman ibig sabihin 20 lahat to ah. 20 bawat isa.
Ah.
Technically, tig 100 kami ngayon. Dahil in-order namin lahat. Siyempre nakakatuwa eh, 20 pesos lang eh.
Oo.
Nag-order namin at kung ano man ang sumobra dito, eh, ibabalot natin, tapos iuwi natin sa Pampanga, oh, di ba? Walang mas... Oh, parang ayaw mo ah.
Ah. Bakit?
Oo, babalot natin. Sayang eh.
Ano?
Kakain ka ba? Hindi mo naman sinabi eh.
Oo. Tol, ang nakakatuwa dito sa almusal ng puyat, medyo late na talaga sila magbukas. Medyo late sila mag-set up dito.
Eh, puyat sila eh.
Oo. Kasi nga, mga puyat talaga yung ano nila eh.
Puyat sila.
Mga customer nila eh.
11 po siya nagbubukas.
Oo.
11 p.m. Dito to sa may ano eh, Mini DV Mall, GMA Cavite, sa kabilang daan. Dito sila pumpesto. Tuwing gabi, mga workers yata ang karaniwan na bumibili dito. Mag-aalmusal sila kasi papasok sila o kaya naman, hapunan na nila yun, pero considered almusal kasi umabot na naman madaling araw.
Oo.
Parang ganun siya. So, oo.
Talagang pampuyat.
Catchy din yung, ayun, 20 pesos almusal ng puyat.
Mm.
Ba?
Tsaka alam ng mga Kabs natin yan, nakapagpuyat ka, ang panglaban mo dyan, kain talaga.
Totoo. At yun ang <laughs> nakakataba. Kaya control lang din.
Mm. Oo.
At saka alam naman natin na itong video na to, eh, tol, wala masyadong ano to. Hindi putok-batok eh.
Oo.
No? Pero carbs.
Oh, carbs pa rin.
<laughs> Carbs nation. At sana eh, nagustuhan nyo to. Medyo, syempre, yung expectation natin, ibabagay natin doon sa 20 pesos. Ganun lang naman yun eh.
Oo.
Hindi siya extravagant, hindi siya bonggang-bongga, pero itatawid ka dun sa gutom mo.
Oo.
Mabubusog ka talaga.
Halagang 20, mabubusog ka.
At dahil dyan, eh, mag-iiwan tayo ng Team Canlas TV sticker sa 20 pesos almusal ng puyat dahil talaga namang sulit ang 20 pesos mo dito.
Ano? Yo.
At talaga namang manyaman, Keni.
Uy, alam ko tol, hindi pa outro yan.
Hindi yan outro to. Lalaylayo nito eh, tapos outro agad.
Oo, sigurado ako kasi blip yung kasunod eh.
Di ba?
Eh di ito na nga tol.
Okay. Oh.
Ang layo ng binyahe natin.
Malayo, tol.
Malayo talaga tol. Ang dami pa nating mga pinagdaan ng mga kabiguan sa buhay nitong mga nakaraang araw. <laughs> Pero ngayon tol, nandito tayo sa GMA Cavite. Dinayo natin itong almusal ng puyat. At kita mo naman tol, talagang 20 pesos, gaya nga na sinabi natin kanina, mabubusog ka na, di ba? So sana mapuntahan ng mga Kabs natin tol, no?
Sana.
Kaya naman,
Alright. Uwak.
ay meron nga.
May uwak.
Lugaw at pansit at mainit na sopas sa halagang 20. Champorado spaghetti, di ba? Mabubusog ka parati. Bukas ng 11 p.m. yung almusal ng puyat. Pag nagutom ka ng medyo late night, sa Cavite ka na mag-ride.
Tapos na.
Oh, tol, eh, rap na yung kasunod dun eh. Hindi ko na kaya yun. Ay!
Alright.
Parang late yung reaction niya.
Lagi naman eh.
Parang late yung reaction.
Lagi naman late yan.
Oo.
Kasi dami iniisip.
Oo.
Dami niya iniisip ngayon, mga Kabs. Paano? Kuya.
Puyat ako dahil dun sa ano.
Ano?
Hindi, kaya sakto na dito tayo nagpunta talaga. Almusal lang puyat to.
Bago ko ibagsak to, maraming maraming salamat po sa bumubuo ng 20 pesos almusal ng puyat. Lalong-lalo na kay Chairman.
Yan.
Pares ni Chairman. Kung pamilyar kayo kay Pares ni Chairman.
Yun.
Hindi ikaw.
Hindi ikaw.
Salamat, binigyan nyo kami ng time. Na-appreciate po namin ang pagtanggap nyo sa amin at paghahain nito at pagtulong nyo sa amin pumunta dito.
Yan.
Lalo na kay Chairman.
Oh, kumbaga, yan.
North to South. Nasa South tayo ngayon, tol.
Oo, tol. Mm.
Kaya ibagsak na natin to. Attendance check, mga Kabs. Kung umabot kayo dito, eh, sana natuwa din kayo dito sa mga pa-20-20 na pagkain na almusal ng puyat dito sa GMA Cavite. At sana natuwa kayo dun sa medyo R&B na pa-attendance check ni Mayor na uulitin niya pa ng isang beses. Pakinggan natin muli. Eto na, let's check!
Lugaw at pansit at mainit na sopas sa halagang 20. Champorado spaghetti, di ba? Mabubusog ka parati. Bukas ng 11 p.m. yung almusal ng puyat. Pag nagutom ka ng medyo late night, sa Cavite ka na mag-drive.
Ganda. Oh, husay! Husay!
Uy! Huwag kang maingay, nakakahiya.
Akala niyo nasa isa snack lang eh.
Wala tayo, nasa GMA Cavite tayo. Oo, okay lang, okay lang.
Kailangan ko bang tanungin yung sinabi niya? Wag na, ulitin niya lang eh.
Alin?
Si Shaker Perry, ulitin niya lang.
Hindi, baka may gusto siya sabihin.
Hindi, wala, ulitin niya lang yan.
Baka may gusto sabihin si Perry. Perry, ano masabi mo?
Oh!
May papahabol yata. Ano pa? Ano gusto mo sabihin? Ano pa?
<laughs> Meron pa? Cebu? Pupunta pa tayo Cebu?
Ano gagawin natin dun?
Eh, galing na tayo dun ah. Ay, wala ka pala dun. Kaya pala nangungulit. Ah, sige na.
Sa bagay, tol, ang dami pang pwedeng kainin sa Cebu.
May marami pa tayo naiwan. Marami pa.
Marami pa tayong pwedeng balikan dun sa Cebu.
Oh, hindi maubos-ubos talaga yun eh. Kaya hello sa mga Cebuano namin, mga Kabs.
Oo.
O sana nag-enjoy kayo dito, no? Sana sa mga puyat din na nanonood ngayon at malapit dito, ay mag-almusal din kayo ng almusal ng puyat. Dito lang yan sa GMA Cavite.
Yan. Yan.
Ayun. Ako, wala na akong sasabihin. May sasabihin ka pa?
Wala na rin, tol.
Wala na. O yun. Sana nabigyan din namin kayo ng ngiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa, kaya ngiti-ngiti lang tayo katulad nito. Ano yung ngiti? Anong ngiti yan?
Ito yung ngiting bukas ng 11 p.m.
<laughs> Uy, paalala natin. 11 p.m. po nagbubukas.
11 po ang bukas nito.
Kasi pangpuyat nga. Tapos hanggang madaling araw na.
Oo.
O yun. O sige, Sis.
At ako, sino ko man tanong? Di ko alam. Ako po si Mayor TV!
At kami po ang TCTV 2K24 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo
Na huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
na kinalimutan ni Shaker Perry ang kanyang rule number 2. <laughs> Ano, tol, sasama pa ba Cebu?
Pwede naman. Sama natin sa Cebu. Tapos, iwan na natin dun.
<laughs> Ayan, tuloy yan.
Ang bilis ah. Sorry, sorry, sorry.
Ang bilis, digital, oh. Cheers!
Cheers. Melon.
Masarap i-partner sa mga ganito yung pangkalye lang din na inumin, no?
Oo.
Manyaman!
Masarap talaga i-partner sa ganito yung mga pangkali lang din na inumin. Keni!
Bye! Peace out!
Peace out!
Na-memorize mo pa yun.
Oo.
Okay, banat. Ay, balot natin yung iba.
Ay ba? Ay, oo.
Balot to, balot.
Sayang-saya siya eh. MAGICCITY. Kay Chairman na lang natin patakip.
Ano ba si German?
O, tinulungan tayo ni Chairman. Chairman, ikaw na mag-end ng video. Chairman, takpan mo na. Alright! Oras natin ngayon ay 6:51 a.m. Papunta tayo ng Baliwag para sa isa na namang unli. Hindi ko alam ang mangyayari pero nakita nyo na yung nangyari. Sa tingin ko ay 30 minutes lang ang biyahe papuntang Baliwag, Bulacan mula dito sa San Fernando. Kita-kits tayo doon. Let's go, Perry! 7:44 a.m. nung nakarating na tayo dito sa Baliwag. Akala ko 30 minutes lang to, Perry. Naligaw. Naligaw po kami. Pero kahit naligaw kami, wala pa sila Mayor. Di ba, Perry? Sino papagalitan niya? Si Jumbo? Jumbo. Siya yung driver dyan eh. O, hintayin natin silang dumating, mga Cubs. Dito muna tayo. Kape-kape lang muna tayo. Let's go. Update lang mga Cubs. 8:06 a.m. Wala pa si Jumbo sa si Mayor. Pero nag-update sila sa amin. Sabi nila yung maps eh dinala sila sa isang prutasan. Kami kanina nag-maps din pero dinala kami sa kanal. Mas maganda yung sa inyo, tol. Prutasan. Tol, good morning, tol.
Good morning, everybody.
Saang lugar kayo napadpad, tol?
Yung pin, andun sa prutasan.
Oh.
Huwag kayo masyadong magtiwala sa mga apps.
<laughs> Ito po, 8:17. Ang call time po namin dito, 7 a.m. <laughs> Ay, tol, good morning. Kung gusto nyo malaman bakit nagkaganito, eh, panoorin nyo po yung nilive namin sa Facebook page namin, sa Team Canlas TV, Manyaman Keni Facebook page. Nag-live kami doon, malalaman nyo lahat doon, yung istorya.
Yan.
At kung kasama ka doon sa live, ayan o, naka-live o. O, kung kasama ka doon sa live, mag-comment ka dyan sa YouTube video na yan, na napanood mo sa live to. Ups, teka, rewind tayo. Time check ulit, 9:19 a.m. Aalis ulit tayo at babalik tayo doon. Ito na yung pangalawang attempt natin. Ganito kasi yung nangyari. Inulit namin yung bonus clip kasi ito talaga yung totoong nangyari. Kinailangan naming ulitin. Bumalik kami dito at ito kasi yung totoong nangyari.
Oh, busog na busog na kami. Sa yung napanood nyo, peki yun.
Hindi tol, pinart to natin yung bonus clip kasi nung una, kayo yung late.
Ay, ito yung ano.
Ngayon naman, kami talaga ang late. Yung talaga ang totoong nangyari.
Oo.
Kinailangan pa natin bumalik para i-correct yung dadaanan. Basta dun sa ilalim ng flyover, kakaliwa ka dun, dire-diretso, makikita mo na tong sohan.
Ayun.
11:46 p.m. mga Cubs, time check. Eto na, tuloy lang natin yung bonus clip at nabusog na po kami. Kumain na kami ng takoyaki at saka sisig dito sa SM Baliwag. Napakasarap dito sa SM Baliwag, di ba tol?
Oo, tol.
Pangalawang beses na to, tol.
Oo.
Oo, pangalawang punta at pangalawang beses na hindi natuloy.
Isipin mo, Monday, nandito tayo.
Oh.
Wednesday, nandito na naman tayo.
Oo nga pala, Wednesday na, no?
Oo.
Ayun.
Parang mahal na mahal natin yung Baliwag, no?
Oo. Yung napanood nyo kanina, malamang hindi Baliwag yun. Hindi po rin yun ito.
Kumbaga yung pinalabas natin nung part ng video na to, yung una kanina, wala pong kinalaman dito yun. So ibang araw to, ibang lugar to. Hindi ko alam nasan tayo kanina. Nag-live kami sa Facebook. Join kayo doon sa Facebook page namin at makikipagkwentuhan kayo doon. Malalaman ninyo kung bakit kami nandito sa Baliwag. Hanggang dito lang muna. Tinuloy ko lang to kasi nag bonus-bonus na kami kanina. Paano naman kung walang ender? O, ito na po yung ender.
Tol, may sabihin daw si Jumbo.
Next.
May sabihin daw.
Ano sasabihin mo?
Pangalawang beses na yan!
So unfair.
Ako tol, may kukwento ako. Para alam nyo rin na may part ng buhay sa Team Canlas TV na yung ganitong struggle na hindi namin kontrolado lahat na nangyayari. Hindi namin kontrolado kung matutuloy ba yung shoot o hindi. So ito ay sineshare lang namin sa inyo yung experience na minsan nangyayari din sa amin to. No, na expected mo may gagawin kayo ngayong araw pero hindi natutuloy ng dalawang beses. So, oo, wala kaming control dun eh.
Uncontrolled yun. Kung tinatanong ninyo mga Kabs, kung meron bang mga pagkakataon na hindi namin tinutuloy yung vlog, isa po ito. Pero walang kinalaman nga yung episode kanina na pinanood nyo. Basta ibang araw to. Ibang araw to. Hindi namin tinuloy. Sa pangalawang pagkakataon. Lipat naman tayo ngayon sa Bacoor.
Masaya yan.
Ayan, talagang masaya yan. Let's go! Huwebes ngayon mga Kabs, kinabukasan lang yun. So mula Baliwag, Bulacan, eh nandito naman tayo. Hindi tayo sa Bacoor na punta, tol.
Saan tayo napunta?
Napunta tayo sa GMA, parehas Cavite pa rin. Yung napanood nyo kanina, GMA Cavite po yun.
Oo.
Pero yung naunang part naman ng bonus clip, Baliwag, Bulacan po yun. Meron pa isang magandang talon doon.
Ayan tol, ano yan?
Balita ako, matunog ngayon yung Cebu.
Uy, excited ako dyan.
Gusto mo italon din natin?
Sa Cebu?
Oh, pag tumalon ba tayo doon, sasama siya?
Ah, pwede pa siya lang mag-isa tumalon?
Oh, talon mo. Di ba, teka lang. <laughs> Huwag ka muna tumalon. Sasama ka ba? Bakit sasama ang isang Shaker Perry?
Kasi kailangan ako, sir, sa mga gagawin dun.
Tol, maraming beses na tayo nag-Cebu.
Oo.
Saksi ang mga Cubs natin.
Oo, wala naman siya doon.
Wala naman Shaker Perry doon.
Oo.
Naitawid.
Oo. So, kailangan, Perry, i-defend mo ngayon na kailangan ka talaga namin.
Naitawid na maayos.
Ano ang maiaambag mo sa Team Canlas TV papunta ng Cebu?
Marami, Mayor. Marami.
<laughs> Nape-pressure na, nape-pressure.
Ano nga?
Oh, sige.
Dadrive ako.
O ba't? Kaya naman namin mag-drive lahat ah.
Oo, tsaka si Rai Rai, na kaibigan natin from Cebu, siya talagang tumutulong sa atin pagdating sa pagdadrive.
Oh. Oo.
Oo. Tatanggalan mo pa ng ano si Rai Rai.
Oo nga.
Rai, oh. Si Perry, oh. Ano pa?
Pwede ako tagabuhat ng bag mo, Mayor.
Ay! Parang mabigat yung bag mo to. <laughs>
Kaya ko naman ah. Hindi ko ba kaya?
Mali, mali. Isa pa, isa
Kaya ko eh.
Yung cup mo, Mayor, baka ano.
pa, oh. Hihingin pa, tol. Hihingin pa.
Pagka nainitan ka, pwede mo pahawak sa akin yan.
Ah.
Bakit wala bang lamesa? Pwede naman ipatong sa lamesa eh.
Perry, hindi nga niya yung tinatanggal kahit kumakain siya, di ba, tol?
Oo, hanggang sa magalit si Aling Helen.
Sumama ka, isang medyas lang dalhin mo ha.
Oo, oh, yan, oh. Isa. <laughs> Bakit isa lang? O, pengi muna ng ano, pengi muna, oh, may cups tayo doon. <laughs> Pengi muna reason sa Cebu.
Bye-bye, Cebu. <laughs> Bye-bye.
Ba't nagbabay ka na? Sinuko mo agad yung laban. Sinuko mo agad eh.
Mga Kabs, kung umabot kayo dito, pakicomment sa baba. Bye, Perry! Bye!
Comment nila kung sasama ba si Perry o hindi.
Oh, hindi.
Oh.
Ito, yung mga Cubs natin.
Ay, oo siya.
Since lagi silang nanonood, napanood nila yung mga Cebu.
Oo. Mm.
Ano sa tingin nyo yung posibleng dahilan para maisama namin si Shaker Perry sa Cebu? Ano yung maiaambag niya?
Oo nga. Bukod sa pag-shake-shake, ha? <laughs> Oo.
Oo.
Ano pa?
Kasi yung shake-shake, kaya rin namin yun eh.
<laughs> Kaya ng jumbo yun eh. Yung pag-shake-shake.
Gusto mo, sample lang tayo ni Jumbo.
Oh.
Oh.
Jake, <laughs> pati na si Tata.
Oh, kaya niya rin yun eh.
Oh, kita mo?
Di ba?
Parang maganda yung kanya, Perry.
Oo.
Oh, paano yan?
Ganda yung sa akin, sir.
<laughs> Lahat ay gagawin. <laughs> Puro sa Cebu. O sige, abangan natin sa comment.
Hintayin na lang natin. Oh, yung mga comment ng Cubs ang abangan natin.
Comment nyo sa baba, mga Kabs, pagkatapos itong bonus clip. Maraming maraming salamat na umabot kayo mula Baliwag hanggang dito sa GMA Cavite, hanggang sa susunod pa na sana, Cebu.
Yeah. Oo.
Oh, let's go! Bye-bye!
Tuloy na yun, tol.
Sana.
Oo.
<laughs> Planning stage pa lang to.
Kasi,
Planning stage.
yung bonus clip, dalawang beses tayong bigo eh.
Ay, oo nga.
Oo.
Sige. Hindi na lang natin i-announce na Cebu yun. Ibang lugar na lang.
Alam nyo, nabasa niyo yung post dun sa page ng Team Canlas?
Ay, oo.
Halos lumuwa si Cubs Chess nung...
Uy, grabe ka.
Paano yun?
Ha? Yung halos lumuwa?
Paano yun?
<laughs> Hindi naman.
Hindi, si Carlos Chest nag-post nun eh. Dapat kayo makita,
Hindi naman ganyan.
Ay, oo, dapat pala siya.
no?
Hindi naman kasi na, ano, naluha yun.
Ay, hindi, di ba?
Oo, ano yun, sentimiento ko lang.
Ay, oh, totoo naman yun.
Pero buti dito sa GMA Cavite, nagpapasalamat kami kay Sir.
Oo.
Panonoodin ni Sir to, sigurado.
Oo.
Thank you, thank you very much po sa oras na ibinigay niyo sa amin. Sobrang na-appreciate namin yan at sulit ang bawat oras dito sa GMA Cavite.
Oo.
Yun lang, na pinakita lang natin or pinaramdam lang natin na may mga bagay na nangyayaring ganun, uncontrolled. Hindi natin, wala tayong magagawa eh. Ganun talaga eh.
Totoo yun.
So, ang oras ay golden. So, gamitin natin siya sa mga bagay-bagay na mas makabuluhan. Katulad nito.
Tama yun. Tama yun.
Ayun, thank you, thank you po. Bye-bye.
감싸주겠니? 너만의 온기로 7 안아주겠니?